Hello mga guys, gawa tayo ng video guys. Ang video guys ng mga vlogger guys, isa sa pinakamahirap na roles ang ginagawa ng mga vlogger guys ay yung magsasalita sa camera guys. Kasi hindi lahat eh, professional sa English guys, hindi lahat professional sa Tagalog. Kaya napakahirap magsalita sa harapan ng video guys. Kaya pansin mo ba guys, hindi lahat ng vlogger ay nagsasalita sila. Yung iba, gumagamit pa sila ng ibang tao para lang umeksena sa kanilang mga vlog. Kasi yung totoong mga vlogger guys, hindi nila magawa magsariling salita. Kasi guys, napakahirap humarap sa camera. Napakahirap kasi, napakahirap magsalita eh. Lalo na kung hindi ka professional sa English, hindi ka professional sa Tagalog. Oh, tama. Kaya ito yung pinakamahirap na roles guys sa pag-vlog. Yung magsasalita ka sa camera guys. Ikaw guys, ano yung alam mong rules sa pag-vlog na napakahirap gawin? Ako guys, ang alam ko yung magsalita sa harap ng camera. Tingnan mo guys yung mga vlogger guys. Ang karamihan na vlogger guys, mukha pa silang iba, artist nila para humarap sa camera kasi hindi na magawa magsalita. Kaya ang magpag-vlog guys, ang isa sa pinakamahirap na gawin yung humarap sa camera. Salita kasi minsan na, na ano tayo guys, yung nabubulol tayo. Hindi tayo professional mag-English, hindi tayo professional mag-Tagalog, di ba? Kaya minsan ang tinitingnan kasi ng mga viewers, mga followers sa vlogger eh, yung kanyang salita guys. Yan ang tinitingnan ng mga followers at mga uh, viewers, yung paano ka magsalita, di ba guys? Ikaw guys, anong pinakamahirap na gawin sa'yo sa uh, roles? Anong klaseng eksena? Mag-comedy, magsalita o ano? Ako guys, ang alam ko yung magsalita.
Pansin na pansin ko guys sa mga vlogger, karamihan sa kanila hindi sila makapagsalita kasi napakahirap magsalita mag-isa guys. Lalo na kung hindi ka professional sa English o Tagalog. Kaya ito yung pinakamahirap guys. Kung anong alam mong mahirap gawin sa pag-vlog guys, paki-comment naman guys sa baba para alam ko. At thank you guys sa panonood sa videos na to. At paki-comment naman guys kung anong alam mo mahirap sa pag-vlog. Thank you guys. Maraming salamat sa panonood.